Ibang-iba laban sa labanan dito. Ngayon, gusto kong makita kung aling sandata ang magiging pinakamainam para sa akin kung gusto kong sakupin ang mundo. Meron kaming Axe of Shango versus the Armor of Achilles na may layunin ng dominasyon sa mundo. Ngayon, tingnan natin ang parehong mga banal na labi na ito. Ngayon, ang palakol ng Shango. Tao, ito ay hindi lamang isang piraso ng matutulis na metal. Ito ay isang tagapagdala ng bagyo, ito ay isang summoner ng kidlat, ito ay isang banal na channel para sa tunay na galit. Ang sandata na ito ay naglalaman ng natural na puwersa. Mga kulog, mga dekuryenteng bagyo, at matinding pagkabigla at pagkamangha. Sa modernong mundo ngayon, ang paggamit ng isang sandata na tulad nito ay maaaring magpabagsak ng mga bagyo, maaari itong magprito ng mga sistemang elektrikal at maikli ang mga pandaigdigang infrastruktura kabilang ang teknolohiyang militar. Ito ay isang mapangwasak na sandata na literal na maaaring maglubog sa mundo sa kadiliman at kaguluhan na nagbibigay sa iyo ng mga punto ng leverage sa mga pamahalaan at militar nang hindi man lang nagpaputok. Ngayon, ang disbentaha ay ito ay marangya at lubhang mapanira. Mayroon itong magulong kalikasan at maaaring mahirap kontrolin sa isang pandaigdigang saklaw nang hindi sinisira ang parehong mga sistema na sa huli ay kakailanganin ko para patakbuhin ang aking imperyo. Kaya, nanganganib ako sa bagyong ito na humahabol sa kingpin sa isang gumuguhong mundo kung mabaliw ako sa, tulad ng, sa kapangyarihan. Ngayon, ang Armor of Achilles. Ito ay ginawa mismo ni Hephaestus. Dahil sa baluti na ito, si Achilles ay halos hindi magagapi sa labanan. Ito ay hindi lamang tungkol sa paghinto ng mga espada. Ito ay idinisenyo upang protektahan laban sa lahat ng bagay sa panahon. Kaya, sa mga modernong termino, mag-aalok ito ng matinding pagtutol sa mga pisikal at ballistic na pag-atake, marahil kahit ng mga armas na nakabatay sa enerhiya dahil sa banal na pagkakayari nito. Ngayon, dahil sa makabagong apela nito, ikaw ang magiging unkip, unkillable, ultimate warlord na hindi maaaring papatayin o ibagsak sa anumang kumbensyonal na paraan. Ngayon, isipin ang psikolohikal na epekto. Maaaring paputukan ka ng buong militar at madadaanan mo ito ng hindi nasaktan. Iyan ay diretsong malupit na material doon. Ngayon, ang disbentaha ng baluti na ito, syempre, ay ito ay nagtatanggol at hindi nakakasakit. Pinoprotektahan nito laban sa iyo, ngunit hindi nito kontrolin ang mundo. Maaaring kailanganin mo ang isang hukbo, infrastruktura, at teknolohiya upang talagang, tulad ng maglunsad ng isang planetary strike. Ngunit o maliban doon, ikaw ay isang tangke ng paglalakad, hindi isang tagabuo ng imperyo. Kaya, kung ang layunin mo talaga ay guluhin ang mundo at pilitin ang globo na yumuko ang tuhod nito, ang Shango's Axe ang nuclear option. Maaari nitong sirain ang mga ekonomiya, maaari nitong sirain ang mga militar, at maaari ka nitong itakda bilang isang panginoon sa Diyos ng bagyo. Kung gusto mo lang na maging untouchable habang naglalaro ng isang, isang warlord sa isang mas personal na antas, pagkatapos ay sumama ka sa Achilles Armor, pagkat iyan ay eksakto kung ano ito. Ginagawa kang pinakamapanganib na sobrang sundalo sa mundo. Wala itong nakakasakit na suntok para pilitin ang mundo na sumuko. Kaya, kung gusto mong sakupin ang mundo, sumama sa Axe. Iyan ang aking mga saloobin. Ibigay sa akin ang iyong mga saloobin sa seksyon ng komento.